Ikinasal na ang vlogger na si Kristel Fulgar sa kanyang Korean fiancé na si Ha Su-hyuk. Nito lamang May 10, nag-share sa Instagram si Kristel ng ilang photos sa kanilang wedding na ginanap sa Korea. Sa isang interview kay Kristel sa Toni Talks, sinabi niya na pangarap niya umanong pakasalan ang kanyang first and last boyfriend. "Pangarap ko yon, first and last, kasi bihira po yon sa panahon ngayon, pero pwede pa rin naman," wika niya. Kasabay nito, natanong din sa nasabing interview kung paano ang kanilang naging dating phase ni Su-hyuk. Dito, inilarawan ni Kristel ang kanyang Korean husband bilang isang classic type of man dahil willing to wait daw ito. "Yung dating culture nila sa Korea, mabilisan. Parang I like you, you like me, tayo na. Ganon. Wala silang ligaw," wika niya. "Yun yung parang na-appreciate ko po sa kanya kasi classic type of man po siya. Ayaw niya rin yung modern style ng dating sa Korea. Gusto niya, slow burn din. Gusto niya, patient din ang love. And sobrang na-appreciate niya yung mga values na meron ako. Sobrang patient siya, as in willing to wait talaga," saad niya. Ayon pa kay Kristel, nalaman niya na si Su-hyuk ang the one noong naging willing ito na magpa-convert bilang isang INC member. "Noong naging willing siya to convert to my religion po, medyo mahaba rin po yung naging process. Like hindi ko siya sinasagot bago siya ma-convert. 11 months ata inabot. Sa mga Bible studies, present siya lagi, and meron din kaming tinatawag na pagsubok na kailangan mong umattend ng tuloy-tuloy. Wala siyang mintis po doon," pahayag niya. Kwento pa niya, kahit wala siya sa Korea ay naging active pa rin si Su-hyuk sa pagpunta sa church. "Kahit wala ako sa Korea ha, tuloy-tuloy lang po siyang pumupunta ng church mag-isa niya. And isa sa mga reasons kung ba't naniniwala siya kay God, kasi naniniwala siya na gift ako from God. And ako, naniniwala din ako na gift siya ni God sa akin," wika niya. "Nililigawan niya pa lang po ako, sinasabi niya sa akin na gusto niya akong pakasalan. Napapatunayan naman din po niya sa akin, kay mama, kung gaano rin po talaga yung love niya para sa akin," dagdag pa nito.
Sa naturang interview, natanong din si Kristel kung ano ang kanyang ibibigay na title sa kanyang love and life story. "Siguro ano, Destiny is real," sagot niya. "Kasi dati matagal po akong naging bitter sa mga couples na sweet ganyan. Sabi ko hindi ako magaganyan, parang kinikilabutan ako pag may nakikita ako na nagpi-PDA. Pero ngayon, gets ko na. Parang ibig sabihin, alam ko na yung feeling," pahayag niya. "Kasi ang tagal kong hindi in-entertain yung feeling na ganon. Kasi parang gusto ko i-reserve yung sarili kong buong buo para sa kanya, sa future husband. Gusto ko sa kanya ibigay lahat," dagdag pa nito. Matatandaan na noong November 2024 ay isinapubliko ni Kristel ang kanyang relationship kay Su-hyuk.